Mga Kanayon, lipat po tayo sa Azurin Cottages. Ano po siya, ilog naman siya. Puntahan natin, tignan natin po. Kasi first time ko din po namang narating to. Kaya ayan, excited.
Ito, sabihin mo pasalamat kay
Ay, yun nga pala. Salamat sa nagpaano sa atin ng nag-free ng trans. Dahil sa parking, dahil kung walang parking, hindi pwedeng mag-park dito basta-basta na lang.
Parking.
Kasi kung pupunta kayo rito, kailangan na nasa resort kayo. Eh, magkano bayad? 350. So ayan, ang ginawa natin. Pasalamat kay
Kay Nanay.
Chas, kay Nanay, ano. Chas nga, no.
Siya sar... Nay!
Ayan, maraming salamat kay Nanay, oh. Gwapo nila, kaya kami nakapag-park po dito sa may tapat ng kanilang tindahan.
Tara.
Kaya maraming po salamat.
Sila ayaw. Bye po.
So yan, lipat po tayo sa Suring Cottages. Ano po siya? Ilog. Balik po ulit tayo mula dito hanggang doon po sa pupuntahan natin. Mga 10 kilometers po. Mga kanayon, 10 kilometers. Malapit-lapit na rin po yun. O yan mga kanayon, nandun tayo, nandun na ang ating motor, doon nakapark, pababa, pababa rito, papasok kayo roon, baba rito, ayan o mga kanayon. Ang ganda, ang linaw ng ilog oh. Ang linis ng tubig, bago ito, oh. Nasa Azuring na tayo. Ayan o mga kanayon, ganda rito, ang lamig, malamig ang klima oh. Wala mga puno, may kawayan. Saan tayo dyan?
50 lang naman yata yung ano eh.
Magkano ba yan?
200, ma'am.
Ha?
200 dalawa?
Hindi isa po.
O di dalawa. Amin na yun.
Hindi po, may nakakuha na nga po, nakapareserve na.
Ah, may nakabook na.
Apartin mo na?
May nakabook na pala, Mare.
So yung ang mga table pala ito, 200 pesos
Hindi ka, boss.
Wala ba yung may magkatabi?
lang.
O kaya ilipat mo na lang yan para kami sama-sama na?
Boss. Hindi ba yung alin na naka-reserve?
Ayan mga kanayon, no, nagutom na tayo. Mag-aagahan na tayo. Pandesawsaw.
Kuya, kuya.
Opo, dito. Sige po dito. Thank you po, tita. Tita.
Pandesal!
Pantiman. Sutule. <laughs>
Isa lang piraso, isang lamesa.
So mga kanayon, no, MKRC family.
Tatlo po, pang-apat kayo.
Ano?
Full naman na eh, tatanggalin eh. Di maglalagay ng isa.
Kuya, piling, babayaran na namin na rin isa, ibababala namin, hindi ka piling ganon.
Oo.
Nakakuha na kasi dyan, sir eh.
Oh, alin dito muna?
Sarap tubig, bad.
So mga kanayon, lamig, oh.
Punta naman na si Uncle eh.
Kuya, wala kang extra table. Yain na, di na
Ang lamig.
Ate, ano? Tubig na lang. Pili kayo. Gamit na lang. Magkano entrance?
May sabitan na ng dinner bag.
Kuya.
O yan, ang daming tao.
Oh.
Yon, tito. Ayos, tito.
Di ka, be? Di ka kasi yan. Bulate? Yun? Yan, nasa buto?
Yan mga kanayon, oh, kung makikita nyo, puro lahar din. Parang ano, parang may pagi-pagi pa doon sa pandaron. O sanhi lang ng sobrang init, kaya ganun ang kulay. Mga daan din, oh.
O mga kanayon, ito nga pala yung daan papuntang Mapanuepe. At yan, kung makikita nyo po yung daan, ay talagang parang pong nasa disyerto, magabok. Pero talaga po dapat kayo balot na balot diyan. Lalo't na hindi kayo taga riyan. Hindi po kung saan po bago lang po sa lugar na yan. Masasabi ko lang po, sobrang init. Yan, tapos magabok. Yung gabok masyadong nakakaano ng mata, nakakasakit. Saka pala mga kanayon, kung kayo pupunta rito, mas maganda yung mas maaga sana kaysa yung gantong oras. Ano to eh, na pala yun nung kami nagpunta rito. Masyadong mainit. Tapos magabok. Pero okay lang yun dahil una pa lang naman namin pupunta rito eh. First time ika nga. Kaya hindi na namin ininda yung init, yung gabok. Basta ang isip namin ay yung lugar ay maganda at yung pupuntahan namin ay maganda. Siguro sa ngayon medyo makikita nyo masyadong magabok. Siguro gayan nga yung umpisa. Pag pangit, may makikitang maganda. Dito ang daan. Right.
Parang disyerto yun, oh.
Nga pala, yan si Kuya. Yan yung aming tour guide. Sa nga pala, 30 pesos para sa ecotourism. At saka dun sa tour guide naman, 500 kung ilan man kayong grupo. So yung mga kanayon, kung matatandaan yung tandaan ito, ito yung ano, bakit nga ba? Yung ano, yung You Tell Me. Natandaan nyo ba yan? Yun yung viral na You Tell Me, bakit nga ba? Dito yon mga kanayon.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to
Gusto namin ma-experience dito sa Zambales na ito'y ano na ngayon, kung saan ba dinarayo mga tao, mga nagbablog. Ganito pala rito, napakainit. Kaya you tell me, you tell me. So mga kanayon, mula doon sa may mula doon sa may konkretong daan hanggang dito.
Dahan-dahan.
Konkretong daan. Puro gabok, puro gabok. Tapos, bako-bako ang daan. Kaya you tell me, you tell me.
Daddy, dahan-dahan ah.
Gusto ko, ano naman? You tell me, you tell me, ang init. <laughs> So yan, mga kanayon. Ito po yung viral. Dito po kami, narito po kami sa Pampanga, ay, sa paano, sa ano, Zambales. Ito po yung ano, napa-viral. Yung you tell me, you tell me. Ayan na, ini-experience natin po mga kanayon. Dito po yan sa Zambales. Bundok oh, laki. Tapos magabok. Eh.
Diretso lang tayo.
Oo. I know. Ang sayaw ng gulo. <laughs> Ganda pala rito. Pabuhangin. <laughs> Eh, nasa iyo.
Doon kaya tayo dumaan sa dinaanan.
Dito tayo. Gagawa tayo ng sariling daan. <laughs> Mga kanayon, kung makikita nyo, ang mga nagmumotor ay wahiwalay. Oh. Wahiwalay. At gumagawa ng kanyang daan. <laughs> Dito. Kailangan madiskarte ka ito, madiskarte. Talaga sumasayaw ang motor. Parang naging dirt bike na itong motor natin. Ayan mga kanayon, ang haba ng daan na puro buhangin na dinadaanan. Tapos ang init. Pero ini dahil sa gusto nating maranasan, yung mga nakikita natin sa Facebook. Ito po, sumasayaw. Oh, napakainit. Tapos sasayaw ang ano, sasayaw ang gulong, sasayaw ang motor. Ay. Wala.
Dito tayo sa kanan, Daddy.
Oh.
Dito mo.
Oh. Ano yun? Adam?
Hey.
Hindi ko pa
Dito tayo para iba. Doon lang tayo. Hindi na tayo. Iba na. Hoy, malubak!
You tell me! Ganito pala ang daan dito! Ito may bahay oh.
Dandahan, dandahan.
Tara, video. Ganda.
Nasaan na siya?
Parang disyerto. You tell me, parang disyerto.
Ay, kung mapapanood ng mga nagmumotor din. Ako, yung naiwan. Yung naiwan, yung naiwan. Si John mo.
Tagal na!
Naiwan.
Tagal na! Magalit na ba kaya sa akin? Sila mo papaula kami dito.
Hindi, ayos lang. Wala, ayos nga, ganda nga. Ayos yan, maganda yan. Ayos. Wala mga kanayon, napakainit. <laughs> Naiwan yung tsinelas ko, wala init, sobra. Napatanas disyerto eh. Mga kanayon, nakita nyo ba yung tsinelas ko na naglag? Kung narito kayo, kung narito kayo, naramdaman yung init sa paa. Dapat pala nagsapatos ako. <laughs> Pasensya na, first time, hindi namin alam. So yung mga nagbabalak pumunta rito, magsapatos kayo. Mag-sweatshirt, at saka mag-face mask, siguradong napakagabok. Napakahaba ng ano, ng buhangin, napakahaba ng disyerto. Siguro nasa ano na, nasa 15 kilometers na yung natatakbo na yung puro ganito. Ayan o, mga kanayon o, ang layo na nila. Dandahan. Ang gabok. Puro buhangin. Ito mo masasabi mong adventure. Mga kanayon, adventure to. Napakainit. Pero enjoy lang, enjoy, enjoy, enjoy lang kahit mainit. Mabuhangin na, rough road ba? Ha?
Ito yung matagal na natin gusto puntahan, ganito pala.
Oo. Ayan. So mga kanayon, ito po yung napakatagal na namin gustong puntahan, itong Zambales na to. Kung makikita nyo, sa mga nagbablog, akala nyo napakaalwan. Pero kung gusto nyo, hindi ko makita, gawa ng cellphone. Ayan. Mga kanayon, talagang may enjoy nyo to. Kahit meron kayong halong kaba na baka matumba dahil gawa ng buhangin. Sa kapal ng buhangin mga kanayon. Narito ata yung mina ng mga buhangin eh. Ang dami. Oh.
Pag gusto niyang adventure.
Oh, mga kanayon, gusto niyo adventure, dito kayo pumunta. Mag Zambales kayo. Mag Zambales kayo. Dito nyo tingnan ng motor nyo kung malalakas o matatag. Dito kayo pumunta. Yan, dito lang yan sa ano, Zambales. Ito yung matagal na namin gustong puntahan. Ngayon lang kami nagkapanahon dito. Siyempre, kailangan natin ng malaki-laking budget para tayo makapag ilang araw dito sa Zambales. Ito yung mga kanayon, yung mga kasamahan natin, no. MKRC family, ito nyo, layo nila, oh. Ang init. Woo! Ang layo. Doon tayo pupunta sa may pinakapaanan ng ano, ng bundok. Ano, malapit na. So napakahaba ng ating tinakbo na puro buhangin na talagang halos ikaw eh ano, sumubsob. Magpagawang-gaya mga motor. Kasi ang dala po nating motor ay NMAX. Halos ano po, halos NMAX po ang ating mga kasama. Iisa po yung XSR 150, dalawang 400 na Kymco. Yun, halos ano, dalawa ring Click, 125 at saka NMAX na lahat. Mga kanayon, yan po ang ating mga kasama mga motor dito. MKRC family po yung lahat. Ito mga kanayon, oh. Alright! Ayan mga kanayon, tayo po palapit na ng palapit doon sa kanina tinuturo ko po sa inyo na malapit na po sa paanan ng bundok. Ito nga pala yung tawagin ng New Zealand ng Pilipinas, mga kanayon. New Zealand ng Pilipinas na dating napapanood lang natin sa mga nagba-vlog, sa mga pinapakita sa mga Facebook. Ayan. Yan po, narito na po tayo mga kanayon. Kung makikita po ninyo, tayo po palapit na ng palapit. At paganda ho ng paganda ang ating nakikita. Kanina talaga parang disyerto. Pero parang disyerto na yung mga kanayon. Kayo na bahala kung ano pong tawag doon, kung disyerto baga o nalulugod yung ano. Basta ang alam ko ay parang disyerto sa init. At yan po, palapit tayo ng palapit. Makikita na po natin ang New Zealand na Pilipinas dito po sa Zambales. So yan po isa pong vlogger. Yan o, vlogger yan o, vlogger. Vlogger, shout out! Ano mga kanayon, may binibigay tayong mga kasama siguro. Nagpapahinga sila at napakainit nga mga kanayon. Palapit ng palapit, paganda ng paganda.
Kanina hindi natin tumatanaw sa layo. Pero sa ngayon, yan, malapit na talaga tayo. At kung mapapansin ninyo, puros mga pine tree. Karamihan pong puno rito, pine tree. Yan pong aking, ano po, ang aking pinagtataka rito po sa Zambales. Karamihan po na puno rito sa mga bundok. Gaya po nito, puro pine tree. Siguro po nung pumutok yung Pinatubo, natabunan yung mga punong mga dating na, mga nakatanim dito, yung mga nabuhay na puno hanggang sa natakluban. Ang lumabas po ay itong mga ganitong puno. Ito po mga pine tree. Siguro po talagang itinama lang sa panahon yung mga punong ito na napakatibay sa init, mga kanayon. Napakatibay oh. Parang hindi na, ano, paano dinidilig oh. Sa init. Siguro kaya ito yung itinadhana na puno dito dahil nga sa matibay sa init. Yan po, mga kanayon, nakikita na po tayong mga kubo. Ito po. Oh, ito na yung lake, mga kanayon. Ito po yung napanood ko na po dati si kay, no, kay J4. Eh, ito po, napanood ko na po ito kay Unico. Ito po yung nakikita ko nun eh. Sa kanyang mga vlog. Wow, maganda yun. Ito na po mga, ito na po yung lake. Ito po yung lake, oh, maganda. Ito po mga kanayon, oh, yun oh, yun na. Malapit na tayo. Palapit po tayo ng palapit. Kaya, paganda ng paganda. Dahil pong tao rito. Mga nagkakamping. Woo! Nakatungtong din ang damo.
Ang akin, no? Sa haba ay lumuwag din.
Ikit mo na dito kay Kiana. Tatakpan mo na yan.
Sige na. Oh, ano ito eh, banto dito sa atin, sa atin Zambales eh.
Ito.
Ano yung kanyang ginawa eh.
Harangan mo na siya yan.
Oo nga, yung kanyang ginawa eh. Oh, sige.
Yan.
Harangan mo na siya.
Haharangan na daw si Yana.
Harangan natin si Yana. Si Yana, harangan na natin.
See you tell me.
See, you tell me ha, tell me, you tell me. You tell me you love me.
Ayaw na daw. Ayaw na daw ni Kuya.
Yana, tinakluban ka na kasi.
Break na daw.
You tell me.
You tell me. Bakit nga ba? You tell me, bakit nga ba?
Bakit nga ba ayaw na ni Kuya sa'yo?
Oo nga, bakit ano? <laughs> Oh yan, you tell me.
Si Kuya may ayaw.
Ang galing.
Bloopers. O yan mga kanayon, magkakapit ulit tayo ng sticker dito kay Kuya.
Eh, kuyang katutubo.
Yan, kay Kuya, katutubo Kuya. Salamat. Wala ba siya? Ano, dito mataklo ba na?
Bigyan mo rin siya ng stickers, kuya.
Bigyan mo rin ako.
Kwentong dagat.
Nalalagay ko sa motor ko.
Yun.
Bakit nga ba?
Wala na, sir. Yan. Oo ba?
Hoy, hindi daw.
O yan mga kanayon, ano na po tayo? Last din na po natin dito sa, ano, sa Zambales. So mga kanayon, napakarami ko pong natutunan dito sa lugar na to at napakarami ko po rin nakitang magagandang lugar. Lalo na po yung mga, ano, mga bundok, kahit lalo na yung ATV, napakasarap lang sakyan. Ay, first time ko nakasakay ng ganung sasakyan. So naramdaman ko na lahat na nakikita natin sa kaya din pala natin gawin. So hindi lang pala sa mga YouTube natin nakikita o yung sa mga nagbablog. Kahit din natin basta tayo ay may tiyaga at basta tayo po ay merong nilaga. <laughs> Ayan. So mga kanayon, ganda. Ito po pinapanood ko lang po dati, nakakala ko po hindi ko po mararating. At pasalamat na ho, tayo ay naglayas at nagano po tayo, nag-riders po tayo. Yan po sa pagmumotor, yung po natin nakakita po natin doon. Bansa ng Pilipinas. Mga kanayon, tinapos ko lang nakabugok.
Picture kita dito.
So yan, narito na kami. Yan po ang aking masasabi sa inyo na pag kayo pangarap, mararating niyo po.
Harap at tagilid o ano.
Pag ginusto niyo po. Yan po. Ito na lang po at salamat po. Yung nga po, paki-subscribe po ng aking YouTube channel, PapaShe po, Facebook page po, ayan po, PapaShe rin.
Ano pare, paharap?
At kung maaari po yung mga hindi po nag-subscribe, please subscribe at paki-share na rin po ng aking mga video.
Yan!
So yan po. Thank you po.